Guys, wala akong control kung puro tanong nyo is walang relation sa fitness, health. Medyo personal or panlalait lang. Eh, ang akin lang, binabasa ko lang naman yung comment, hindi ko lang talaga gawain itag kung sino yung nagtanong, mapa showbiz man, celebrity, or hindi or normal na tao. Kasi na-experience na namin ni Mrs.
I've been through many different phases in my life.
na okay, papatag. And then, nung nag-trending, nag-viral, okay, tuwan-tuwa.
The beginning of my UFC career was a bit rocky.
Puro pasalamat. After one week, nung nilalait na hindi kinaya, pinapatanggal.
Lots of ups and downs.
Siyempre, tinanggal namin dahil ayaw namin ma-mental or kung ano siya, emotional stress siya.
Not a lot of consistency in my thoughts and in my emotions either.
Ayaw kong mangyari sa inyo yun.
I wasn't even sure if I really wanted to be there.
Yun lang yung pinoprotect ko kayo. Sa iba naman mga nagaganito, fitness influencer, artista, celebrity, o kung ano man ang tawag sa ganyan social media, tinatag naman nila.
I think the inconsistency in my career was all due to lack of commitment and lack of intention.
So, ganun lang. Tas yung negative na nanlalait sa akin, hindi ko sila binabalikan.
I was a one foot in, one foot out guy for a good amount of time.
Sinasagot ko in general, in a very positive way.
And I think it showed in my performances and it showed in my record.
Para kung meron man mag-idolo sa akin, ganun yung approach sa buhay, positive lang.
I needed to do
Laging may